Nakapuda, pero hindi ko nakita mukha niya kasi nakatalikod po siya eh. Tapos nakapantalon. Sabi ko, boy, bumaba ka dyan.
Oh. Doon, doon ba?
Opo, doon sa tuktok na yun, oh.
Pinakaitaas sa pinakaitaas.
Opo, sabi ko, ano ba, ma- may problema ka ba? Usap tayo, tanod ako, sabi ko. Usap tayo. Tapos ito, kasama ko, sin- sinimplihan ko, sabi ko, tawagin mo ang gwardiya.
Oo, oo, oo.
Para malaman ng gwardiya. Sus, bigla akong tumalon. Nagulat ako, hindi ko na talaga.
Kaharap mo, kausap mo, tapos biglang,
Hindi, oh, oh, hindi, doon ako sa baba, siya nasa taas.
ah,
Dito po siya. Tapos, sa taas. Pagtalon, pagtalon niya,
Okay guys, at uh, uh, inyong napakinggan po ang interview uh, doon po sa aktual na nakakita ng uh, tumalon na binatilyo dito sa may ilog, dito sa may ilog ng Wawang Pulo, malapit lang po sa amin. Likod lang po ito ng uh, aming uh, uh, housing project dito sa may uh, uh, Wawang Pulo. At uh, ang uh, nasabing uh, binata guys ay uh, tumalon mga bandang uh, alas onse ng uh, umaga kanina. At uh, uh, sa ano na to guys, sa punto na to, marami ang uh, mga nagkukomento na bakit uh, hindi daw uh, uh, hindi daw sinisisid ng mga uh, nagresponde ng mga rescuer. At uh, yan nga guys, uh, pati tayo nag uh, ano nga rin, uh, nagtataka nga rin bakit uh, hindi sila uh, tumatalon sa tubig. Ngayon, uh, ito guys, uh, bandang alas sais na ng uh, uh, gabi nang dumating sila at ayan, kita nyo guys, uh, umpisa na nila ang pag-retrieve uh, dun sa, kasi sigurado naman siguro talaga na uh, malamang uh, wala na talagang buhay ang uh, uh, nasabing uh, binatilyo dahil uh, kanina pa, ilang oras na. Ngayon ay mag uh, si six, uh, ano na, um, six thirty na, magsi six thirty na ang uh, aktual na pag-umpisa nila dito. At uh, uh, sana uh, makita nila. Pero yan guys, uh, ang uh, ano kasi dito, kung bakit ang mga tanong ng mga tao rito sa amin, bakit hindi kaagad sinasisid ng mga nag-rescue? Kasi may mga rescuer guys na dumating ang Valenzuela. Pero ang kasagutan pala guys ay ganito. Kapag uh, hindi pala lisensyado na talagang uh, uh, ibig sabihin mga Coast Guard, yung mga talagang deputized, talagang mga train uh, sa pagsisid ay bawal pala, bawal sa kanila yan. At uh, hindi pala po pwede dahil iba naman ang kanilang uh, trabaho. Uh, pwede lang sila guys mag-rescue uh, bilang kasagutan po sa inyong uh, mga tanong ng ating mga um, ka-barangay na pwede sila mag-rescue kapag uh, actual na, kunyari, uh, actual commission of crime o kaya actual na tumalon ang uh, uh, isang biktima o kaya uh, disgrasya na nahulog sa tubig, pwede nila isalba ng mga rescue. Pero kapag uh, nakalipas na, tulad nito, retrieval kasi ang uh, ano nito dahil ilang oras na uh, ang uh, namag namagitan, kaya uh, baka sa ano, uh, yun pala ang uh, kasi marami guys ang nagtatanong, marami ang nang medyo nadidismaya bakit uh, hindi nila sinisisid. Uh, parang uh, ang dating ay parang antayin na lang na lumutang, pero may dumating pala guys na mga Philippine Coast Guard at ay ayun sila. Uh, ito ay uh, inabot na ng gabi um, ang kanilang uh, pagsisid. At ayan guys, kitang kita nyo ang uh, kanilang uh, pag-operation. Kaso guys, uh, hang, mapasa hanggang ngayon ang uh, oras ay alas otso diyes na ng gabi, hindi pa po nakita at uh, hindi daw nila ito lubayan hanggang uh, hindi nila makita ang nasabing uh, uh, bangkay ng na tumalon na uh, binatilyo. Okay guys, at uh, sa mga ano sa mga bago po sa aking channel, uh, mag-pa-subscribe uh, na lang at uh, i-update ko kayo guys sa uh, uh, maaring uh, mangyari pa dahil uh, patuloy tayo nakaantabay para mabigay sa inyo ang update. Okay guys, uh, salamat sa inyong panonood at uh, uh, yun pala ang um, kasagutan dahil uh, marami ang nagtatanong. Okay, thank you for watching guys.
Alpha one, Alpha one, five five.